Magandang araw po mga ka-apple. So share ko lang po yung ulap. <laughs> Eh, may nabasa po kasi ako sa isang post ng isang seed company uh, dito sa Pilipinas, and then na-share po nila about dun sa isang weeds na kung saan um, isa po siyang indicator na uh, maganda po yung lupa ng ating uh, pagtataniman. So base po dun sa post nila, ito po yung tinatawag nilang, sa kanila tinatawag sa Tagalog yata or sa ano, sa may bandang Luzon. Ayan. Kung mababasa nyo po. So, ito po yung weeds na tinatawag nilang sapsapon. Bago ko lang rin po ito nalaman na edible po pala ito. Um, nilalagay nila sa mga munggo. And napansin ko dito sa area namin, napakadami pong Uh, weeds na ganito na tumubo. Ayan. So ito po yung tinatawag nilang sapsapon. Ayan. Parang po siyang dandelion na lumilipad. Ayan. Ayan. So ito po yung kanyang flowers. Ayan. So ang local name po dito, tawag po sa amin is uh, hugalpo or tugalpo. Ayan. So mahalin tulad po siya sa parang, na parang hindi naman siya sa saluyot or jute. Meron po talaga siyang unique na characteristic. Medyo nga lang matubig. So na-remember ko po nung mga kabataan namin, yung isa ko pong um, kapatid, uh, nasa, na, nasugatan po siya. And then ang ginawa po namin, itong uh, hugal po is dinikdik po namin, and then ginawa po namin uh, gamot yung kanyang juice sa mismong uh, sugat, and napaka-effective naman. And ito pala ay and, uh, ginagawang pagkain na rin sa Pilipinas. And ngayon ko lang rin po nalaman na pwede pala itong i-consume. Po yung isa sa mga indicator na yung lupa po natin is maganda pa po and then fertile. Ayan. So dito sa carrot farm, mapapansin niyo po, napakarami pong um, hugal po, tugal po or sapsapon dito na uh, tumutubo. Ayan. So napakatataba po nila. And to think na isa po siyang indicator na maganda ang lupa. So kitang-kita naman sa mga plants. Ayan. Napang, napakaganda nga po ng tubo ng mga apples and then vegetables dito. Ayan. Sobrang taba po nito. And then, kung bubunutin natin, ayan, po yung kanyang root. And then, Ayan. Matubig po ito. So siguro ang gagawin natin dito is ilalagay natin sa mga compost. Ayan. So sobrang dami po talaga dito uh, hugal po or sapsapon. Ayan. So, dito may banda dito. Ang dami pa po. Ayan. So dito banda, sobrang dami po dito na tumubo sa may carrot farm. Ayan. Ito. Ito. So meron pang bees na nagpo-pollinate. Ayan. So pagkain na rin po ito ng bees. So napakaganda po nito sa ating mga farm. Ayan. So isa kasi sa uh, dapat nating malaman about soil fertility is yung uh, sa mga tumutubo rin pong mga um, weeds sa ating mga area. So as a farmer, kailangan po nating malaman na uh, mga weeds are also indicator ng ating uh, soil fertility. Yan.